Kung meron tayong Spider-Man,
Kaya kasama si Robin. Yan, Batman yan.
Batman, meron pang tayo si Mama.
Ayos ah.
Talaga talaga
Makulimlim na. Ito yung Foodman.
Ayos eh, no? Kaya ito yung kalsada Ayan, dati yan.
Ito yung dating mga ano dito eh. Nilalatagan ng mga manok pansabong. Yan yung Oriental.
No.
Dito dati, yung Amar to dati, Amar Plaza.
Ayan, yung dating ano yung iba na.
Yan yung bagong Gaisano.
Ay, dating Gaisano.
Karugtong ng luma.
Ay, bagong Gaisano yan.
Takbo, takbo, takbo.
Oh.
Oh, dito na ako.
Maligtad.
Pasok na tayo dito.
Araw ng linggo, mga guys.
Ayan, mapapansin, pag sa ibang araw, eh, maraming ano dyan, oh, nakahilera, yung nangihilot.
Ayan, dyan naman yung mga talaba dyan. Diyan naman naghihilot kapag mga araw ng Lunes hanggang Sabado.
Ito naman, maraming talaba dyan. Pag yung mga araw ng Lunes hanggang Sabado.
Daming dyan. Dito tayo
Ito yung likod ng ano,
Ganda-ganda.
sa Luzuriaga Street, likod ng Center Market.
Luzuriaga Street. Yan.
Andun yung Gaisano rin na dati yung luma pa.
Dahan-dahan lakad lakad.
Yung China Mart.
Mapapansin, yung mga ano, yan.
Yun. Ganda, no?
Yun, pansin sa lang halos.
Talagang maaliwalas tingnan.
Kasi araw ng linggo, wala gaanong pasahero.
Hindi ma-traffic. Okay.
Yan. Sa bandang kaliwa dyan, dyan ako bumibili ng mga aquarium na isda.
Susunod na naman uli. May papasukan ako dito. Pasok ako sa mga tropa rito. Saglit lang.
Dito, dito.
Dami nating kaibigan dito eh.
Mga tropa dyan. Kabila. Yan, dyan banda. Okay.